Plus Gold ang supplement na may pinagsamang mangosteen, moringa, garlic, ampalaya at spirulina. Mabibili sa
Ito naman tayo, mga kalabers. Mamahaw ta ninyo. Kaon na punta. Buhay driver. Up.
Ah, may kabisi ka? Sorry, wait lang.
Balik mo. Woo. Dito kami ngayon sa Valenzuela, Paso de Blas. Nagutom ako, umalis ako dun. Hindi ako nakalmusal. Galing kaming ano, Marilao, Bulacan. Nandito kami sa, ayan, yung sa likod ko. Puregold, Paso de Blas. Umalis ako ng bahay kanina, 4. So, hindi na ako nakalmusal. Bumili na ako kanina doon sa Marilao, Bulacan ng pagkain. Tapos dito ko na kinain. Grabe ang traffic, aga-aga pa lang, traffic NLEX. Sa NLEX, mga kalabers, ang traffic. Habang nagmamaneho ako, nagugutom na ako. Alam niyo mga kalabers, ito talaga buhay driver. Hindi pwede dito yung ano, yung sosyal. Pwede. Kung sosyal ka, wag ka nang ano, magtrabaho ng ganito. Doon sa mga ano, doon sa mga driver na tulad ko rin, shout out sa inyo mga tol, mga kalabers. Shout out. So ayan, solve na naman ang umaga natin. Ano na yun? Almusal, tanghalian na yun.
So ganun lang yung buhay natin mga kalabers, no? Buhay driver, umagang magising. O hindi na makapagpangape, hindi nakakape yun. Kakain na lang kung saan ka abutin ng gutom. Pero ganun yung trabaho namin. Basta driver, sweet lover, sabi daw nila. Totoo siguro kasi lover boy ako eh. Yun, mga kalabers, no? Doon sa mga kapwa driver ko. Shout out sa inyo, mga kalabers. Shout out. Alam natin yung buhay natin. Pagsampa pa lang natin sa sasakyan, kabilang buhay natin nasa sementeryo na. Kasi hindi natin alam yung nangyayari sa araw-araw. So sana ipagdasal na lang natin palagi na sana ilayo tayo sa kapahamakan. So sa mga kalabers ko na mga driver diyan, mga kalab, ingat tayo sa pagdadrive, sa pagmamaniho. Iwasan ang init ng ulo para makaiwas sa away. So yun, ito ang realidad ng buhay driver. So bago ako alis, magpapasalamat ako sa yung mga solid followers ko na kahit kukunti lang kayo, okay lang, at least masaya pa rin ako dahil nandiyan kayo, nakasubaybay sa video ko. So God bless you all. I love you.